Yo guys. Lakaw tayo dito guys, oh. Lakaw ang bata guys. Sunod ko aning chicks guys, oh. Buhay and Roy. The bikers guys. Lakad muna ako. Puntahan lang ako guys. Yan. Dito ako guys. May construction dito eh. Kaya naglakad ako, hindi ko dinala yung kotse ko. Yung kotse ko, doon pa sa Iga nilagay ko. Naglalakad lang ako guys. Ayan. So sorry lang guys. Ano, ito lang yung trabaho dito guys. Wala eh, walang pasok tayo kaya gala-gala. Balak ko punta sa lang port guys, kasi wala man akong kasama. Parang masarap man magtambay pag walang kasama. Bahay na lang. Kumain lang ako mag-isa. Wala naman tayong kadit eh. Wala tayong kadit. Wala naman tayong jowa. Eh, mag-isa lang tayo. Ayan guys. Yung mga meaning kaya nito guys, oh. Alam niyo yan guys. Yung mga driver dyan, ano mga meaning yan dyan guys, oh. Except STM. Ito pa. Except STM. Construction dari. Ano. Area din dito guys, oh. Lakad lang, lakad. Oh, may pulis dito guys, oh. Hulihin natin itong pulis na to. Tago-tago. Ayan. Oh, laki ng pulis. Macho ka, macho. Right. <clears throat> Ayan na lang ako. Tingnan muna natin itong mga sasakyan na tumatawid guys. Kasi red pa eh. Ayan. Traffic. Yan ang bus dito guys. Alright. Malakas si Manang oh. Matanda na. Nalilito na siya. Nalilito na siya guys kung saan siya dadaan. Traffic kasi. Ayun. Si Manang din doon sa kabila. Matanda nito, malakas pa. Ano? Ayan, tumawid na. Ako din pala, tatawid ako. Ayan guys. May marka tao yan guys. Oh, kung tatawid ka. Ayan guys. Pag nag-green yan, pwede ka tumawid. Alright.
Ngayon, tumawid man sila dyan. Dito rin ako tatawid. Hintayin ko maghinto, magpula. Kasi nandun yung sasakyan ko sa unahan, nakaparking. Alright guys, shout out. Construction kasi ito dati, eh. Wala naman to. Ngayon lang to, guys. Ngayon lang to, dati wala to, guys. Yan, pula na. Pwede na tayong tumawid. Pwede na tayong tumawid, guys. Alright. Nandun sila, guys. Pwede na tayong tumawid. Puntahan natin yung sasakyan natin, guys. Alright, kung saan yung nakaparada. Oh, may mga bike pa dito, guys, oh. Tinatali pang, ano ba to, guys? Hindi, tinatapon na pala to, guys. Talian pa. Yun, guys. Hanapin natin yung kotse natin, Prada, guys. Oh, Monster, guys. Monster. Pero wala na. Kalawang naman ang gilid na to, guys. Hindi na to tawag Monster. Pangkalawang na to, guys. Pero may bus pa din dyan, guys. So, pwede tayo sasakay dyan, pero matagal. Iba namang destination kasi niyan. Alright. Ano ba yung sasakyan ko? Wa, wa na. Wa, wa na. Parking natin dito. Nawala na, guys. Nakarnap na yata ang kotse ko, guys. Ayun, guys. Kita ko na, guys. Yan yung kotse ko, guys. Alright, guys, buksan na natin, guys, kotse natin, guys. Alright, guys. Ayan, guys, buksan natin. Kita natin ang remote control. Ayan, guys, nabuksan na. Alright, bango. Bango sa loob, guys. Ayan, guys. Buksan na. Alright. Alright, sa susunod naman, guys, biyahe muna tayo.